Yan, ito na pala yung order namin. Wow!
Ayan, ito po yung bulalo nila.
Sarap. Ito po, bayan mo. Ito, oh.
Ayan, ang init pa.
Ayan. Grabe, init pa. Diba, guys? Nakalagay pa siya sa parang tawag dito, hot pot. Oh. Hey guys, yan. Nakasama po natin ay si Aiza May, si Lucas, si Friends. Hi, Friends.
Ayan, sa mga ano, nagta-travel na ano.
Yan. Oh, di ba? Along the highway lang siya. Sa mga gustong ano, sa mga gustong kumain dito, masarap yung mga pagkain nila dito. Tapos, ano pa, presko pa, madali pa kasi diba?
Ayun, oh, malapit ng ano, yung pangalan niyan, de.
Along the highway.
Yung sa likod.
Power plant.
Ah?
Basta along the highway ng Tara, bago kayo makarating ng gasolinahan ng, anong tawag doon?
Ayan, oh.
May gasolinahan sa parte doon eh.
One sa Laraol?
Oh, Lara.
May binibinta ko.
Ayan pala, oh, Papa Eric Restaurant. Ayan.
Ito yung menu nila, oh. May silog, silog, kompleto. Tapos pwede po kayo magpaluto ng
Ayan, bagong luto po lahat. Lahat ng ihain nila.
tapos meron silang bulalo, papaitan yun. Masarap yung ano, ito, yung bulalo papaitan kasi mainit.
Ayan, tingnan nyo guys yung ano, yung bulalo mamaya. Ang sarap.
Papakita natin mamaya sa kanila yung in-order namin at kung magkano siya. Kasi po, galing po kami doon sa ano, sinuport po natin yung team na ano natin, The Explorer family na basketball, yung mga senior. Tapos dumaan na lang po kami dito para kahit hindi na kayo magluto, oh, pwede na kami kumain. Diretso na.
Ayan guys, so maganda yung view nila dito.
Ganda yung view nila.
Parang nandito kami sa taas. Ayan oh. Ah. Mahangin. Habang nag-aantay ng ano, ng order kasi iluluto nila yung order natin. Ayan. Ayan oh.
Ganda dito kasi nakaka-relax.
Oh, diba?
Maganda po dito kasi ano tawag dito, ano siya, napakadaling puntahan. Tapos nakaka-relax pa yung area nila.
Ang hangin pa.
Hindi crowded. Dito po kami kumakain sa tuwing inaabutan na po kami ng gutom. Dadaan na lang po kami kasi hindi na po kamahalan yung ano nila dito. Yung tinda nila mga pagkain. Affordable po yung mga pagkain nila dito. Pwede rin po kaya ata mag-order dito ng mga pansit, ganun. Meron din sila, oh, yung mga nakabilao, no?
Oo, meron. Spaghetti, ganun yung nakabilaw,
Spaghetti.
Tsaka mami, andun yung mami.
kabilao.
Yan, papakita natin yung order namin. Wow!
Ayan, ito po yung bulalo nila.
Sarap. Ito po, bayan mo. Ito, oh.
Ayan, ang init pa.
Ayan. Grabe, init pa. Diba, guys? Nakalagay pa siya sa parang tawag dito, hot pot.
Oh, yan. Bango po. Sobrang sarap.
Antayin pa natin yung ibang order natin.
Tayo pa natin yung mga ibang order pa natin. May papaitan, may hotsilog. Ano sa inyo, Lucas? Hotsilog, tusilog, bangsilog, yung bangos.
Ayan. Kompleto dito guys yung mga pang breakfast. Ano, ito naman po yung papaitan.
Ito po yung papaitan nila, oh. Papansin po ninyo, maingay kasi marami po dumadaan kasi talagang gilid siya ng kalsada.
Maingay kasi. Ayan.
Parang ano talaga siya, public road. Papunta po Bolinao. Tapos papunta po dito sa kabila, sa papuntang Manila, gano'n yan, dito papunta. Dito Bolinao, wala na po yan, dagat na po papunta. Kare-kare, may kay Lucas, hot silog, parang ano lang, pangumagahan lang, Lucas. Yan, tapos merong bang silog, yung bangos na may itlog. Yan. Oh. Tapos, okay na po lahat.
Okay na, sir.
Ah, tapos meron pa pong tusilog, tosino na may itlog. Ah.
Pang breakfast.
Kompleto po sila dito. Ate, meron pa kayong mga lugaw, gano'n na po.
Ah, sir, meron din kaming lomi dito, sir.
Oh. Ah, ayan, meron po sila ditong lugaw, lumi, kaya sa lahat ng mga dumadaan dito along the highway ng Tara.
Ah, lomi.
Yan, papuntang Bolinao kapag ka nagutom kayo. Anong oras po kayo nagbubukas, ate, sa umaga?
Ano, sir, 6 a.m. po talaga yung pinaka, ano namin.
Ah, 6 a.m. Pero minsan siguro nadidelay, no?
6 a.m. Tapos nagsasara ate.
Nagsasara po ganitong hapon.
Ano po, 10 p.m.
Ah, 10 p.m.
Ah.
Nagpapalumi kasi.
Oh, guys, kain tayo. Leto. Marami po silang ano dito. Meron din po silang sili, oh. My favorite, sili. Is the best. And guys, gawa tayo ng sausawan. Ano ilalagay natin dito?
Toyo. Okay na yan.
Guys, kain tayo. Lagyan natin ng ano, chili sauce. Wow. My favorite chili sauce talaga.
Isa lang pang, isa lang.
Okay lang yan, yan lang. Sige na. Sarap ng papaitan nila dito. The best. Kaya pag Ilocano ka talaga, the best na ano, is papaitan yan talaga hinahanap ng mga Ilocano. Meron tayo, oh. Bulalo. Wow.
Ano to? Kare-kare yan.
Okay.
Kare-kare.
Guys, mamaya ulit. Kain tayo.
Yan guys, kakatapos lang po namin kumain at na sobrang dami siguro nung itong bulalo na nakain namin. Tapos may mga papaitan. Hindi na namin nagalaw to. Oh. Ngayon gagawin natin, i-take out natin. Tapos, tatanungin natin kay ate kung magkano yung babayaran natin. Para makita po ninyo kung magkano yung <laughs> bill natin. Ate, pa-take out nga ako nito. Yan, tapos magkano yung bill namin. Yan. Yan, sa lahat ng pupunta ng Bolinao, daan kayo dito. Ay, dito lang, oh. Pakita ko. Dito, no? Ganda ng view.
Ayan, paghapon.
Ito yung restaurant nila, guys.
Ayan.
Oh, Papa Eric Restaurant. Along the highway pa dito.
Ayan o, meron din silang ano. Ayan o, lomi.
Ah, may pares.
Ayan.
May lumi.
Ayan, paggabi daw hanggang alas 10.
Pan.
10 p.m. sila dito.
Ito po, ayan. Ang binayaran po namin ay 650 to, 'di ba? Sulit na sulit, may take out pa. <laughs> Hindi na kayo magluluto. Ito yung ano pala natin. Take out natin.
Akala ko totoo ka yan eh.
Wallpaper lang yan.
Akala mo kawayan, ano? Akala niya kawayan. Salamat po.
Thank you po.
Yan, ate, magbabay ka na sa bahay.
Thank you po. Balik kayo dito, sir, ma'am.
Sige po. <laughs> Oh, bye-bye.
Bye!
Ngayon ka pa nagbabay?
<laughs> Bye-bye daw yung baby, oh.
Kanina hindi ka nagbababay.
Say hello.
Bye-bye.
Say bye-bye. Thank you, ma'am.
<laughs> Sige po.
Thank you po.
Thank you, ma'am!
Thank you, ma.
<laughs>
<laughs> Bye-bye.
Ay, yung susi mo pa?